Magandang umaga sa lahat at ngayon ay tatalakayin natin ang mga karunungang bayan sa panahon ng katutubo. Unang-una, ay bigyan natin ng detalye kung ano ang karunungang bayan or sa Ingles ay folk speech. Ito ay sangay ng panitikan na kung saan nagiging daan upang maipahayag ang mga kaisipan na nabibilang sa bawat kultura ng mga tao. So sa araw na ito, narito yung ating mga nilalaman. Anong ibig sabihin ng tula? Anong ibig sabihin ng salawikain, sawikain, kawikaan? Anong ibig sabihin ng bugtong at palaisipan, bulong, kasabihan, at tanaga? Unahin natin ang kahulugan ng tula. Ito ay isang anyo ng panitikan na nagpapahayag ng damdamin, karanasan at kaisipan sa masining na paraan. Pag sinabi nating masining, ay gumagamit ito ng mga kaakit-akit na mga salita at gumagamit ng mga simbolo upang mas maganda siya tingnan or maganda siya basahin at higit sa lahat mapapagana yung um, malikhaing pag-iisip ng bumabasa. Binubuo ang tula ng mga linya na tinatawag na taludtod. Samantalang ang mga taludtod namang ito ay bumubuo sa mga saknong ng tula. <clears throat> Taglay ng mga tula sa panahon ng katutubo ang iba't ibang paksa na sumasalamin sa pamumuhay ng mga naunang Pilipino. Narito ang ilan sa uri ng mga tulang masasalamin sa mga panitikan mula sa panahon ng katutubo. Tulang pandamdamin, ito ay naaayon sa emosyon, katuwaan, galit. Pangalawa naman ay tulang pangkalikasan. Ito ay pagpapasalamat, ito ay ukol sa Diyos, sa kalikasan, at panghuli naman ay ang tulang pasalaysay or mga kwento or mga, mga bayaning nagan- nagawa ng isang tao. Ikalawa ay ang salawikain. Ito ay patalinghagang pahayag na ginagamit ng mga matatanda noong unang panahon upang mangaral at akayin ang mga kabataan sa mabuting asal. So ang halimbawa ng salawikain ay yung mga payo, advice kumbaga, na kung saan mapapaisip ka kung ano nga ba yung ibig sabihin ng binigay ng isang nakakatanda sa isang bata. Kung kumbaga, marirealize ng isang bata pag lumaki na siya, tama palang sinabi ng lolo ko noon. So yan yung salawikain. Tingnan nyo, upang mangaral, magbigay ng aral. So narito ang mga pag-aaral na isagawa ni Damiana Eugenio na dito ay nalaman niya kung ano yung mga laman ng salawikain sa Pilipinas. Una ay nagpapahayag ng mabuting asal. Ikalawa, pagpapahalaga sa tao. Pangatlo, katotohanan hinggil sa tao. Sunod, nagpapatawa. Sunod ay nauukol sa panlahat na paningin at batas ng buhay.
So narito yung halimbawa ng salawikain. So hindi siya literal na dapat mong intindihin na gano'n. Kumbaga nakatago. Iisipin mo pa talaga anong ibig sabihin. Aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Diba sinabi kanina na nakakatawa siya. Pero kung titingnan natin kung anong ibig sabihin nito, aanhin mo yung isang bagay kung wala na siyang silbi. Parang ganun siya. Ikalawa naman, kapag may isinuksok, may madudukot. Ibig sabihin, kung ikaw ay nagtitipid, nagsisave ka, kapag mayroong kagipitan, mayroong ma, uh, mayroong hindi ka kumbaga mahihirapan kasi mayroon kang sinave para sa sarili mo. Sunod, may tainga ang lupa, may pakpak ang balita. Ibig sabihin, walang chismis o walang sikreto na hindi nabubunyag kasi lahat sa paligid natin ay maaaring um, C C T V, kumbaga, no? May alam ang lahat. Ang taong walang kibo, nasa loob ang kulo. Anak na di paluwain, ina ang patatangisin. So, anong ibig sabihin ng dalawa? Pwede niyo i-komento kung anong ibig sabihin ng dalawang ito. Sunod naman ay ang sawikain. Ito ay patalinghagang pananalita, tinatawag din itong idioma. So, ang sawikain ay mga konting parirala lang o mga salita na nakatago yung kahulugan. Halimbawa nito, hulog ng langit. Hindi, hindi siya literal na nahulog siya sa langit. Kumbaga, kumbaga siya yung grasya, no? Maluwang na tornilyo, makati ang dila. So, mayroon itong mga ibig sabihin. Bulong. Ito ay kataw- katawagan na ginagamit sa pagpapasintabi, panggamot at pagpansumpa. So, yan yung, halimbawa, dumaan kayo sa yung sinasabi nating nuno sa punso, pagbibigay respeto sa mga naninirahan sa ating paligid, uh, tabi-tabi po, yun yung sinasabi, yan yung bulong. Tanaga. Ito ay isang uri ng tula na may apat na taludtod na binubuo ng pitong pantig sa bawat taludtod na tumutukoy sa isang paksa. Taglay rin nito ang iba't ibang anyo ng tugmaan. Ibig sabihin, isang uri ito ng tula. Pag sinabi nating may pitong pantig, seven, uh, seven syllables siya. Seven syllables. Then, ito ay uri ng tula na may apat na taludtod. So, ibig sabihin, four line. Four lines siya. So, ito yung halimbawa. Tingnan ninyo ha, ilang line? One, dalawa, tatlo, apat. Apat na linya. Ah, o, o apat na taludtod. Pantig pito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Seven syllables. Then, tumutukoy sa isang paksa. Mayroon niyang gustong iparating. At taglay nito ang tugmaan. So, mayroon siyang tugma. Okay, O, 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 O. Nang walang biring ginto, doon magpapalalo. Nang magkaginto-ginto, noon na nga sumuko. Yan. Maraming salamat at sana ay marami kayong nakuha sa araw na ito.